Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang pong sasagutin. Ito ay galing po kay Archie Kamusura. Ang kanya pong tanong ay, ang kanyang inahing baboy daw ay nanganak ng mummified, pero walang inunan na lumalabas. Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga biik po na naging mummified at saka ano bang sanhi kung bakit po sa nagaganyan. Kapag kayo po naka-experience po ng mga mummified piglets po mga kaibigan, ito po ay sanhi po ng parvovirus. Ito po ay sumisira po doon po sa blood circulation ng mga biik doon po sa loob ng matres ng ating inahing baboy. So ang kanila pong sinisira ay yung placenta o yung inunan. Kasi po doon po dumadaan yung mga oxygen, carbon dioxide, vitamins, minerals galing po sa inahing baboy papunta po sa ating mga biik. Kapag yan po ay na-infect ng mga uh, parvovirus, yung inunan ng ating mga inahing baboy, nasisira po yan. Kapag yan po ay nasisira, yung mga uh, carbon dioxide, oxygen, minerals at saka vitamins ay hindi na po makapunta o hindi na po makasirculate ng maayos mula po sa ating inahing baboy papunta po sa kanyang biik. Kaya ang mangyayari po niyan mga kaibigan ay talaga pong mamamatay yung mga biik at saka naman po kapag sila po inaanak, parang hindi po sila nabubuo, nalulusaw. Yan po yung epekto ng parvovirus. Ang isang paraan po para makaiwas tayo sa parvovirus ay atin pong bakunahan ng parvo vaccine yung ating mga inahing baboy two weeks bago pakastahan. And then kapag yung mga biik naman po ay three weeks after po ipinanganak ay pwede na pong bakunahan ng parvovirus. Ang required po na uh, injection or vaccination ng parvovirus ay sa isang baboy ay dapat sa isang taon, dalawang beses po siya na turukan ng parvovirus vaccine para po ma-prevent natin yung uh, parvovirus uh, infection doon po sa ating mga alagang inahing baboy. Kapag fattening po ating pag-uusapan, ay pwede po natin hindi po turukan ng parvovirus yung mga fattening kasi po sila po ay hindi naman po ini-engage into breeding. Ang dapat lang talaga nating mabukunahan ng parvovirus ay yung mga inahing baboy at saka mga barako na ginagamit po natin sa pagbibreed. Kapag wala pong available na Parvovirus vaccine, ang dapat yung gawin po ay linisan lang maigi ang kulungan ng ating mga inahing baboy. Kasi kapag hindi po nalinisan ng maigi yung kulungan ng ating mga inahing baboy, mayroon po yung mga tira-tirang pellets doon po sa mga gilid ng ating kulungan. Yan po ang uh, pinupuntahan ng mga daga tuwing gabi at saka kinakain po nila. Kapag wala pong mga pellets na mga tira-tira, kasi po nalinisan nyo pong ma- maayos yung kulungan ng ating mga inahing baboy, wala pong daga na pupunta dyan. Ngayon, kapag hindi mo natin nalinisan ng maayos yung kulungan, yung mga daga, yung mga daga po tuwing gabi ay gagala po yan. And then nakikita po na yung mga pellets sa gilid ng kulungan, kaya gabi-gabi po sila pumupunta sa kulungan ng mga inahing baboy nyo. Ang daga po mga kaibigan, ayan po ay carrier ng parvovirus. Kapag mayroon pong isang infected na daga at saka siya po ay naging carrier ng parvovirus, yan po ay kanyang mapapasa sa ating mga alagang inahing baboy sa pamamagitan ng kanyang dumi o tae at saka ihi. Kapag yung dumi o tae o ihi ng mga daga mga kaibigan ay nakain ng ating buntis na inahing baboy, yan po ay makakos ng infection. Automatic po yan. Magiging infected yung ating inahing baboy. And then, kapag yung dumi at saka ihi ng daga ay nakain ating inahing baboy, bago po tayo nagpapabulog sa ating mga alagang dumalagang baboy o alagang baboy, yan po, isang paraan di po yan ay magkakos ng parvovirus uh, infection sa ating mga alagang baboy. Kaya ang importante, uh, umaga at saka hapon, atin pong lilinisan ng maayos ang ating kulungan ng ating mga alagang baboy na mga wala talagang tira-tirang pellets para malinis po siya. Kasi po, yung daga kasi, kapag once nakapunta siya at makita po siya ng pellets, yan po ay pabalik-balik na. Pero kapag yung daga ay pagpunta doon sa kulungan ay walang mga pellets, malinis po siya, yan po ay hindi na po babalik. Yan po isang paraan na atin pong makontrol yung uh, parvovirus. Ang tanong po ating kaibigan ay kung bakit daw wala na pong inunan na lumalabas. Ang lumalabas lang daw ay mga lusaw na mga biik. Ang sabi ko po kanina mga kaibigan na ang sinisira po ng parvovirus ay yung placenta o inunan, kung saan yung tulay ng pag-supply ng dugo, pag-supply ng oxygen, carbon dioxide at saka vitamins doon sa ating mga biik mula po sa kanyang inahing baboy. Kapag nasira po yung placenta mga kaibigan, yan po yung unang malulusaw. Kaya yung biik po ay malulusaw pero mas naunang nalusaw yung kanyang inunan. Kaya paglabas ng mga biik, sila po ay parang maliliit na mummified na parang daga yung hitsura, pero yung inunan nasa huli yan. Paglabas ng inunan, hindi mo natin mababantayan na yan po ay inunan. Kasi po, parang nasisira na siya talaga. Yung maitim na yung kulay, yan po yung mga inunan. Kaya nga, di lang po natin masyadong manotice na siya po inunan kasi po, yan po mismo ang sinisira ng mga virus doon po sa loob ng tiyan. Kaya po, namatay po yung mga biik po mga kaibigan. Kaya normal lang po yan na uh, pagkalabas sa mga mummified, talagang wala po kayong makikita na inunan na kasunod pong lumalabas.
Pero may isang tip po ko mga kaibigan. Nasa sa inyo po kung sundin mo niyo po o hindi. Kasi ako po nasubukan ko na po to. Nung una kasi, nagka-parvo uh, virus yung aking isang inahing baboy. Ngayon, mayroon po nagka-advise sa akin na yung isa pong maliit na biik na mummified, kukuha po tayo ng maliit na portion dyan at saka atin pong ipakain doon po sa ating mga inahing baboy. So yan pong ginawa ko po ay humahanap po ako ng maliit na mummified at yan po yung aking ipinapakain sa aking inahin. Kasi po, kapag yan po ay makain nating inahing baboy, yung ating inahing baboy po ay magkakaroon ng immunity. Lahat ng ating inahing baboy atin pong papakainin. So, sa akin pong experience, mula nung pinakain ko po siya ng maliit na fetus na mummified, yung aking inahing baboy na yan, hanggang umaabot ng ah, walong taon, siya po'y nanganak ng ah, maraming beses na. Pero, hindi na po siya naging mummified. Ako po hindi po nagturok ng ah, vaccine. Siguro, depende po yan mga kaibigan o case to case basis po yan. Wala naman pong masama kung inyo pong susubukan. Basta, yung pinakamaliit lang na uh, fetus ang inyong ipapakain, doon po sa mga inahing baboy. Huwag po yung sobrang marami. Kasi po, baka uh, maapektuhan yung katawan yung inahing baboy niyo po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit walang inunan na lumalabas po sa ating mga inahing baboy kapag nalulusaw o napaparvovirus po yung kanyang mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!